What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po yan na ulit sa bukid at uh, oh, ay panay na panay po ang trabaho din eh. Talagang sa sobrang init ay talagang ginaganahan lalo. Yan, tapos na rin po kami mga wayan mga utol. Lahat ng ating uh, silihan may abang na. Yan. Makapagdali na po kami na rin. Kumbaga habang kami mga utol, sabi ko nga po sa inyo, habang tayo hindi tapos dito sa isang parsila, hindi tayo lilipat. Ayan, tapos na po tayo dito. Yan oh, ang ating sili dito yung luma. Ay, yung bago natin. Ang laki na rin mga kautol oh. Yan oh. Yan, tamo po. At utay-utay nga pong nating pinapaganda. Yan. Yeah. Meron ng pampatibay. Papalakihin na lang natin yung ano, ating sili. Ang luma, habol din dito sa bago. Yan. At di yun na nga po. Tuloy-tuloy lang po ano. Kami po yung magagamas naman ng ano, ng kamatisan. Ah, pagkadami din bunga mga kautol pa. Pagkabilis ng kamatis. Parang kailan lang po ay. Ay, kami ko po. Nagkakot ba ito eh? Sulo ko ba? Oo nga. Yari na oh. May abang na ano.
Tali na lang ako lang paglaki-laki rin.
Oh yeah. Tama na mga kautol, parang kailan lang. Yung ating kamatis ang lalaki. Ang daming bunga oh. Yan oh. Ah, nakakatuwa mga kautol ng ating kamatis oh. Lalaki. Hmm. Yan ang bilis din po ng panahon mga kautol. Yan mga kautol. Oh. Dami ng bunga ng ating kamatis. Hmm. Yan. Ayan, ang dami na po. Hmm. Yan mga kautol. Oh. Lalaki. Oh, may hinog na pati. Mga naunguna mga kautol. Oh. Ayan. Hmm. Hinog na. Ayan. Bilis. Yan mga utol. Oh. Hindi akalain ano. May nagkakatama din yung iba mga utol dahil sa sobrang init po. Yan oh. Ah, daming bunga oh, mga utol oh. Sa isang puno oh. Yan, ang lalaki. Ayan. Umpisa na po. Talagang yan, ang bilis din mga utol ng katatanim-tanim lang din po ay. Oh. Hinaulan po at ulan init. Yan, ang bilis. Hitik na hitik po sa bunga. Ayan. Yan, ang ganda mga kautol. Ang ating tanim na kamatis. Hmm. Talagang yung sakripisyo po at yung pag-iintay, nakamit na natin mga kautol, may bunga na. Bilang na tayo ng ilang araw at uh, puputi naman. Yung daming bunga no pare. Ang daming bunga. Yung iba po ganun rin pala ang Lahat po hahawanin natin. Yung baybay tabi, gusto ko yung malinis mga kautol ay. Para maganda ang bunga lalo. Talian ano pare. Kaya naman ang talian. Kailangan pong talian mga kautol ay dahil ano, nahilig po sa dami ng bunga. Hindi kaya ng isang tali lang eh. Pare. Tatlo, tatlong tali po pataas. Nahilig po. Ang dami bunga na rin.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, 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 mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang.
Ah, mga utol, yari na po. Ah, hawang-hawan po yan. Talagang sabi ko hindi po tayo alis nang hindi tapos. Ang isang parsila, yari na rin po itong bago. Lipat na naman kami sa basa isa. Mga utol. Ayaw ko nung pauli-uli. At uh, dahil hindi po matapos ang isang bagay kapag kung saan ka saan ka napunta. Mga utol. Yan mga utol. Ah, sana po naka-inspire sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagsama buong maghapon. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat.